May, ito pala yung ano, no, sa answer kila Rain. So number 1, ito kasing drawing eh, pag ganun, di ba, pa L. So dito may distance na 10, 7, 5, tsaka 4. So 3. So since ang area yung hinahanap, yung area kasi ang formula is length times width. So ito, since composite to na figure, hatiin natin, no, area 1, area 2. Ayan. So sa area 1, pansin mo 10 to. Ito, may 5 na dito eh. So, ibig sabihin, dito na side, 5 to. So, meron tayo dito, lagay mo 5. So, sa area 1 is 5 times 3. So, 15. Yan. Sa area 2 naman, 7 times 5. Yan, di ba? 35. So, para makuha yung total area, i-add mo lang yung area 1 tsaka area 2. So, 15 plus 35, so yun yung 50. So, yun yung total area. And then yung perimeter naman, may summation yan sa paikot, no? So, dito may 10, 7, 5, 4. So, dito na side, ano to? 5. Yan. 5, 3. Kaya siya, ano, 10 plus 7 plus 5. Yan. So, 10 plus 7 plus 5 plus 4 plus 5, 5, 5 to dito eh. Plus 3. So, total is 34. Yan. So, yun yung perimeter. Explain mo na lang kay Rain.